Kumusta? Ako si Miguel, at welcome sa Pilipinas Rewind. Dito natin babalikan ang mga kwento ng ating nakaraan, simple, makulay, at puno ng aral tungkol sa ating pagka-Pilipino. Sa nakaraang kabanata, tinalakay natin ang pagdating ng mga Espanyol at ang tapang ni Lapu-Lapu sa Mactan. Ngayon, samahan niyo ako sa paglalakbay sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino sa ilalim ng pamahalaang Espanyol, at tuklasin natin kung paano nagbago ang kultura, pananampalataya, at tradisyon sa ating kapuluan. Matapos ang pagdating ng mga Espanyol, unti-unting nagbago ang lipunan sa Pilipinas. Ang mga pamayanan ay nagsimulang sumunod sa mga bagong batas at regulasyon. Ang simbahan ay naging sentro ng baryo, dito nagaganap ang mga misa, pista, at pagtuturo ng pananampalataya. Maraming Pilipino ang natutong bumasa at sumulat ng wikang Espanyol, at ang Kristyanismo ay naging bahagi ng pang-araw-araw nilang buhay. Ngunit sa kabila ng mga pagbabagong ito, nanatiling buhay ang ating mga tradisyon. Ang mga Pilipino ay patuloy na nagdiriwang ng mga pista, nagtutulungan sa mga proyekto ng barangay, at ipinapasa sa susunod na henerasyon ang kwento ng kanilang ninuno. Sa bawat baryo, makikita ang mga pamilyang nagtatanim ng palay, nag-aalaga ng hayop, at nakikibahagi sa kalakalan. Ang mga kababaihan ay abala sa paggawa ng mga tela, paghahanda ng pagkain, at pag-aalaga ng kabataan. Ang mga kalalakihan naman ay nagtatrabaho sa bukid, naglalayag sa dagat para mangisda, at tinutulungan ang kanilang komunidad sa pagtatanggol at pamamahala. Sa kabila ng kolonisasyon at mahigpit na pamamahala ng Espanyol, ang mga Pilipino ay nanatiling matatag. Ipinakita nila ang tapang at malasakit sa bawat isa, at sa kanilang paraan, pinanatili nila ang diwa ng kalayaan at pagkakaisa. Ang mga bata ay natututo sa harap ng simbahan at sa ilalim ng mga puno ng mango at nara, habang ang mga matatanda ay nagbibigay ng kwento, kaalaman, at karunungan mula sa kanilang karanasan. Sa ganitong paraan, nabuo ang kakaibang timpla ng kultura sa Pilipinas, pinagsama ang sinaunang kaugalian at tradisyon ng mga Pilipino sa bagong pananampalataya, edukasyon, at pamumuhay na dala ng Espanyol. Dito natin nakikita ang pundasyon ng modernong pamumuhay sa bansa, habang hindi nakakalimutan ang ating pinagmulan at identidad bilang Pilipino. Ako si Miguel, at ito ang Pilipinas Rewind. Sana ay may bago kang natutunan sa ating paglalakbay sa kasaysayan. Huwag kalimutang mag-subscribe at panoorin ang susunod na kabanata, dito lang sa Pilipinas Rewind. Hanggang sa muli!